Good morning mga ka-angler. Yeah, Mar.
Yan na naman. Kapoy ka mga nagdaldal ka nga
Ngayon, nandito tayo ngayon sa ating uh, old spot at napakaganda ng tubig.
Favorite spots.
Favorite spot, napakaganda.
Ng aloy ng aloy.
Napakaganda.
Picture naman, Mark.
Napakaganda para sa target nating isda na lapu-lapu.
Picture naman.
Tahimik na high tide.
Picture naman.
Kasama natin ang ating old school, old school angler na si Master Joel.
Old school.
Yeah. Picturean ko siya. Habang pinipicturean ko siya, binibideo ko siya. Say cheese.
Cheese!
Okay. Mm. So,
Paborito igid ta pa, kayang-kaya na ata. Gado maala.
pagkata, sulit ka na sulit. Ito ang gamit natin, puro kwan, ultralight. Pero dala niya yung kanyang pangmamaw. Ang aking binibiling setup sa kanya, binibili ko ng one five. one five lahat. Uh, Solpara na nine six two M H. Napakaganda.
<laughs> One five.
nine point six yung length niya. Napakahaba. Major craft. Binibenta niya to ng uh, one five set na lang. Ayan, tapos ito naman yung ultralight niya. Yung Shimano, tapos yung Vanquish ba yan na ultralight na rod. Napakaganda ng kanyang setup.
One five, murang-mura.
one five na lang sa lahat.
Murang-mura, one five.
Murang-mura.
Oh, may kasamang mura.
Mm. Yan. Mag-set up lang kami at makikita nyo ang aming mahuhuli na bibigay natin sa kanya para matikman niya yung mga natitikman natin dito. So abang-abang na lang mga ka-angler. Alam nyo mga master, ito yung mga teknik natin sa pag-fishing tayo. Dapat may kailiman tayong ganito sa ating bangka. Kasi ito yung swerte, bato. <laughs> Yan. Ready na kami ni Angler Joel. Ang kanyang damit ay T S C.
<laughs> Ikaw ay R M B.
Ako ay one oh four. Kung taga one oh four kayo, alam nyo na to kung ano yung design na to.
Let's go.
<laughs> Let's go. Okay. Ayan mga ka-angler, mag first cast na tayo. Tama.
Jalan ng ini ako lang ayo.
Ang ating gamit is uh, ang ating gamit is green. Para may iba naman. Ay, green. Pink lawan, kakampink. Ang gamit na ka-angler natin is green. Yun yung pan. Hindi ko alam. Hmm. So, first cast. Data.
Alright. Uy! On my friend!
Heavy mat lang. Uy.
Don! Fish on!
Uy, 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 fish on!
Oh, fish on!
Uy, uy, tayo. Namiss ka ng dagat ah.
<laughs> Fish on!
So, ano kaya yung nakuha ng ating kangler?
Fish on!
Siyempre, automatic.
Oo!
Oo, oh, oh, parang hindi talaga, parang hindi lapu-lapu yan ah.
Ayaw, ayaw niya. Pero lapo-lapo, pre. Lapo-lapo, my friend!
Lapu-lapu, good size.
Size!
Ang ano, umagang umaga, good size ah.
Alright! Ah! <laughs>
Yun nga. Yun yung good size na lapu-lapu mo.
Oh, man!
Uy, eh, maganda ata ang green ah.
Woohoo! First kawi.
Magaling, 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 magaling. Magaling, magaling. Lagi natin baga na ako ah, pang iskabitsi nga size. Saan kayo? Iskabitsi size. Ay, okay na na sa malagayan.
Green, pre, green.
Green. Dama, pink lawan pa lang. Wala sanda pa, iti ko na, kredibilidad na ito pink. Namiss mo mat lang, di.
Amot na nga, apay, tugtugpog pa yata, hanan.
Ano?
Aji ko na ganun pa, pag-iabot mo ang ganun.
Jay.
Data may kaod na.
May tatati ko ah.
Di kaod. Sa ilalim. Di banda natin ilalim mo lang. Nata.
Anong pakiramdam ng naramdaman mo ulit ang strike?
First strike. Shit, yummy! <laughs>
Ganun yung mga hinahanap-hanap eh. Yung mga sabi nagpintas tayo ko ana eh. Tamukat ko ang uh, lapu-lapu tatay.
Lumaban lang, lumaban lang tayo.
Eh.
Karira pa natin, pre.
Dapayata, dapayata. Lapu-lapu.
Wag ako'y mag-asawa.
This shit, strike ah. Hmm, fish on.
Oh, nagdadakal mo na lang.
Fish on.
Tagal, tulay na lang.
<laughs>
Uy, good size!
Parehas na size.
Andito na yung mga magkakapatid ko.
No, nakuha, nakakuha si Green, nakakuha na din si Pink. Sino ba si Green?
Dito, dito.
Si B B M ba yan? Green? Ay, si Sara Duterte pala yan.
Duterte at Pinklawan.
Oo, huwag mong putulin ang bait ko. Kinagat na yun. Shit. Huwag mong kagatin.
Hmm.
Ini pre.
Tanan. Lumagtumal lang. Okay. Slow. Pag-iayamam lang yung tibaba niya. Sara-sarang gayad mo nga isang to, pangapangato basit. Ni, bonus strike mo na dyan.
Yan ko.
Strike. <laughs> Strike na naman yan, pre. Panay kasi ko maya nga size. So, kagabi mga ka-angler, uh, matagal-tagal yung ulan. Gising ako ng alauna, umuulan pa rin.
Wala ko tamang tao mo.
Medyo dark, medyo makakuan yung tubig. Sige. Bigyan mo pa kami. Oh, ano anak ko nagdondonitan, sila nakasusuron. Are you?
Come out, Nemo. Yeah, yeah.
Lubata natin eh. Ay, next.
Come out, Nemo.
Hindi katatan eh.
Tayo sama, di pa.
Ulo sama data, ulo.
Ha? Ya?
Ulo.
Ya, ya, ya.
Rugit?
Oo.
Rugit. Ni. Okay.
Hindi yung makalalatay niyo, makasalsalatan na
Hmm. Di kita salat na sa tida si Dana.
Siguro.
Hmm, fish on. <laughs> Fish on. Balin.
Ah, laki ah.
Puro kasjay ah, puro kasjay nga size.
Ay, naman kan.
Puro kasjay nga size. Sa Pinklawan, pangatlong isda sa Pinklawan. Magaling si Pinklawan ah. Ang galing ah. Pink. Si kami ko lang, uh, one minute lang. Ano, one minute lang kanya, may di kapitakan na ako. <laughs>
Five minutes lang ko lang aron.
Di, di septic tank ko naman.
Ay, dahil.
<laughs> One minute lang ko lang. Kanya, Nagtumrek, palas to kasi. Kanya, one minute lang eh.
Lang, pre.
<laughs> One minute. Di balik ko ah. Take oh. <laughs> Ay. Kalugo nga mamat.
Ah. Kalugutan na puto ton. Yung orasan.
Alas ko siguro. Six start. Six start. Ha?
Sugpenta.
Ompay mo ta. <laughs> Mga pa lang ato eh, alas sais.
Sabagay, di ta nagkas ni Jenta. Hindi na pa ng torta niya.
Hmm. Sakto. Buhay gusto lang tipis tuta, kasta tikas ta ni.
<laughs> Okay ni naman. Wow po.
Kada kita. Ah, uh, Shopee.
Lapad.
Shopee. Ha? Hmm. Hmm, fish on.
Ay.
Okay na. Yun, puro mayat ah.
Takal. Di mo sana ta.
Puro mayat. Gusto sa jigbaga na nila kaya.
So, gusto, kaya na, kaya na. Lingkat. Lag sukatak sa mo lora. Pink sama ta na.
Kingken.
Ay, kung lang sa mo tigre.
So yan mga ka-angler, pang-apat na isda. Hindi ko, ito todo ako pa eh. Okay.
Ala. Kamban sama lagi ganyak tatay.
So na. Okay.
Kol.
Yun, oh. May pang-ulam na si Master. Pink naman tayo ngayon. Okay, kaspa. Panglima.
Kan.
<laughs> Basit.
Ah. Uy.
Kabasitan. Pero okay na din, good size. Three, three fingers.
Ay, okay, sarap na kasi doon.
Sabi ni Kat. Nag-pink ka nga tan pink.
Ay, okay na, uy. Ayos lang, pre.
Na?
Ayos lang.
Tinakay katan na, di ba?
Hindi ko. Pero napugsat ni.
See?
Ni?
<laughs> Say goodbye, nakatakas.
Katakas.
<laughs> Hmm, fish on. Hmm, fish on. Ni?
Ulo?
Ay, ay, salat na eh. Salat-salat na yun. Fish on.
Hoy!
Hmm, size. Ito na ako, may set to ya. Pang-anim. Pang-anim, pero pang-lima pa rin. <laughs> Dahil nakawala yung isa. Nabitawan. Babalang.
Ano ba lang yan?
Hmm.
Lalim.
No may salat ka niya, garod kasi lang. <laughs> Okay. Hmm, fish on. Okay na.
Uy!
Dagsan na.
Uy!
Nadagsan.
Uy!
Nadagsan ba o may salsalat? Okay na, sabsabit na.
Sabi na, yasidikta. Yasidikta.
Yung salat na.
Yasidikta. Ah, mo bibili na. Yasidikta.
Sinalat mo pa.
Yasidikta, yasidikta. Ito salat.
Aan? Yung sagsag na.
Yasidikta.
Anan, anan.
Ah.
Anan. Dakil mo lang ato, dakil. Nikat. Okay na ma. Ni.
Ah.
Hmm.
Uy!
Malakas ka.
Ah.
Okay na. Dakil.
What?
Kaya pala malakas.
Shit! Shit!
Kaya pala malakas mga ka-angler.
Wala na, puro salata ko.
Oh.
Hello.
Kaya pala malakas.
Okay na. Balik ako ng lure.
Nice.
Wala na. Wala na akong huli.
Meron yan.
Mm-hmm. So pang-anim na naland. Supposed to be pito na sana pero nahulog ko yung isa kanina. So yan. Nice.
May isa. Dati may isa takal.
Data talang may isa. Sarem. Hindi ko na daja. Medyo napigsa-pigsa daja. Kala ko hindi talaga ito kay. Kasi eh, mo lang di ba kasi la kasi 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 mo yan eh. I-side side mo di ba bangay. May salat ka aja lang. Uh, fish on.
Isa
Fish on.
Okay, sabana. It's your day today, my friend.
It's my day, but it's, it's yeah.
Sit.
<laughs>
Basit pero ka.
It's yeah. Bulos ko.
Ano? Balin.
Mabasta, okay.
O basta. Naka-video ka?
Ayun. Go. <laughs> Sabi ng aking kasama, huwag na daw natin pakawalan to. Pero naka-video tayo. Baka mabash. <laughs> So yan, papakawalan natin to kasi masyadong maliit. Goodbye. Dog.
Strike again?
Hindi macam-tsambaan ah.
Oh, here it comes, my friend.
No. Nice.
Dog. Yee! Oh, man.
Nakadali ang ating ka-angler. Makikat pa lang mat, okay.
Uy!
<laughs>
No! <laughs>
Sakto na hulog.
No!
Talaga?
Man!
Hmm.
Shot.
Wala. Basit, basit.
Yan. Batit.
Bale.
So, naka-video ka?
Hindi, kaya na, dumadata ka darak ka lang. May man yawit tayo kay puro darak ka lang. So again and again, ulit again.
Anywhere, adda.
Garod. Hmm. Hmm.
Pagkisok lang natin.
Update sa nakuha mga ka-angler. Ayan. Mga dalawang oras lang na fishing kasi makakagaga yung hangin. Ah. May pangsigang na. Mm-hmm. So ayan mga ka-angler, tapos na ang dalawang oras na fishing. Maaga kasi yung hangin eh. O, sa dalawang oras may nahuli naman kami. Sayang, maganda pa naman yung dawihan. May pangulam na si Master. Master Boss. Yan, fish on. Next time ulit.